Oo naman, real talk. Hindi talaga lahat ng galit kay Tatay Digong, drugs ang dahilan nila. O kaya naman, adik sila o pusher sila. Tama, tama yung sinasabi na hindi basta galit kay Tatay Digong, adik. Marami talagang dahilan kung bakit galit sila kay Tatay Digong. At may mga dahilan na katanggap-tanggap para sa aming mga DDS o mga sumusuporta kay Tatay Digong. Tulad na lang yung mga taong simbahan na napakasagrado sa kanila ng buhay ng isang tao na kaya kahit na adik o kaya na may kriminal, ayaw nila ng ganong klaseng sistema katulad ng nangyayari nung panahon ni Tatay Digong. Yun, pwede naming irespeto yun sa mga tao talaga na may malasakit sa buhay ng tao. At itong mga tao na to, ito yung mga nag-iisip na may ibang paraan na hindi lang pagpatay doon sa mga adik o mga pusher o kaya naman mga kriminal ang natatanging paraan. Merong ibang paraan para bigyan ng hustisya o solusyonan itong problema tungkol sa droga. Pero wag na tayo maglokohan. Talaga naman halos lahat ng galit kay Tatay Digong ay mga kawatan. Yung mga tao na ayaw ng matinong gobyerno, ayaw ng maayos na lider, at gusto nagagawa nila yung kabalbalan na kanilang mga nakasanayan. Doon wag na tayong maglokohan. At kaya ayaw nyo sa isang Tatay Digong dahil alam nyong hindi nyo magagawa itong mga kabalbalan na inyong nakasanayan. Dahil alam nyong hindi kayo bibiruin ni Tatay Digong. May kalalagyan kayo sigurado pag si Tatay Digong ang nakaupo. Kaya yun ang karamihan na dahilan ng mga taong ayaw at galit kay Tatay Digong. Huwag na tayong magbulaan dito. Alam na alam nyo yan. Kayong mga kawatan, kayong mga adik, kayong mga pusher, kayong mga nang-aabuso sa bayan. Yan ang dahilan nyo. Kaya ayaw nyo kay Tatay Digong. At sa panahon niya, kahit pa mismong trabahador na ng gobyerno, hindi nila nagagawang mang-abuso sa taong bayan. Bakit kamo? Kung natatandaan nyo, itong apat na numero na to, 8888, na si Tatay Digong ang may likha ng numero na to na napakalaking tulong sa mga Pilipino nung panahon niya. So, ayun, para dun sa mga hindi na nakakaalala nung apat na numero na to na 8888. Ito yung numero na linikha ni Tatay Digong para magreklamo ang mamamayang Pilipino kapag may taong nang-aabuso, opisyal ng gobyerno, nagtatrabaho sa gobyerno, pulis, traffic enforcer, o kaya naman mga ahensya ng gobyerno na inaabuso ang mga Pilipino, tatawag ka lang sa numero na to. Magsusumbong ka at ipapatawag ni Tatay Digong yung tao na mga abuso sa'yo doon sa Malacanang, papupuntahin niya at kakausapin niya. Ang problema kasi, ang dali niyong makalimot.
Natatandaan nyo, isang cabinet meeting ni Tatay Digong sa Malacanang, meron siyang piniay na isang cabinet member niya mismo at dun mismo pinatalsik niya yung cabinet member na yon dahil hindi niya gusto yung ginagawa ng tao na yon sa mga Pilipino. Huwag na natin banggitin pa yung pangalan. Alam ko sa mga nakasubaybay kay Tatay Digong, kilala nyo kung sino yung cabinet member na tinanggal ni Tatay Digong. At yun yung malaking pagkakaiba nung panahon ni Tatay Digong. Dati kahit na cabinet member ka pa, kahit na malapit ka sa kanya, kapag gumawa ka ng hindi maganda, hindi ka niya kakampihan at tatanggalin ka niya sa posisyon mo. Pag napasama-sama pa, baka makulong ka pa o kaya naman isa ka dun sa mga ipinaglalaban ngayon ng mga aktivista. Ganon nung panahon ni Tatay Digong. Hindi katulad ngayon, lantaran na kabalbalan yung nangyayari, pero pinagtatanggol pa. Kaya, di ba, sa hinaba-haba ng panunungkulan niya, 6 na taon, wala kayong binabato sa kanya, kundi ang kampanya kontra droga, yung mga namatay na kriminal, yung mga pinaglalaban nyo na buhay na sila naman ang pumili ng sinapit nila. Pero yung magandang ginawa ni Tatay Digong sa bayan at sa mga Pilipino, pikit ang inyong mga mata at sarado ang inyong mga tenga. Ganon, dahil ayaw nyo sa isang gobyerno na matino. Ayaw nyo sa isang leader na kayang baguhin ang bayan. Dahil kapag binago ang bayan at naging matino yung bayan natin, walang pakinabang para sa inyo. Ganun lang yun. Huwag na tayong maglukuhan dun sa mga taong mapanamantala, dun sa mga taong gumagawa ng krimen, sa mga adik at sa mga nagbebenta ng droga. Yun ang dahilan nyo. Kaya ayaw nyo kay Tatay Digong. Kaya alam nyo ba mga boss, magmula nang magpalit ako ng content, kasi sa mga hindi nakakaalam, sa ating mga bagong followers dyan, yung content po natin dati tungkol sa mga OFW, tungkol po dito sa trabaho sa abroad, at saka yung pagtulong natin sa ating mga kapatid na OFW, lalo na yung mga walang papel na minsan nabibigyan natin ng mga trabaho. So dun po umiikot yung content natin dati, realidad ng abroad. Pero nung nangyari kay Tatay Digong yung pagsuko nila sa ibang bayan, sa mga dayuhan, nag-decide tayo na gawan ng content si Tatay Digong. At ang napili kong tema ng pagko-content sa kanya is ipahayag o ipaalam ulit sa mundo yung mga magandang nagawa niya.
Alam nyo, magmula nun, hindi na ako nahirapang gumawa ng content. Bakit? Kasi napakadali. Sa dami ng magandang ginawa ni Tatay Digong sa bayan na hindi makita ng mga taong galit sa kanya dahil focus lang sila dun sa isang bagay na pupwede silang makakuha ng katuwiran, hindi tayo nauubusan. Hindi tayo naiirapan. Araw-araw may nako-content tayo dahil yun sa lahat ng magandang nagawa ni Tatay Digong. Ito pa hindi ko kailangang makipagmurahan sa mga politiko na ayaw ko o hindi ako sangayon sa kanilang mga ginagawa. Hindi ko kailangang sakyan yung mga issue ng mga tao ng gobyerno na pinag-uusapan ng ibang vlogger. Kay Tatay Digong lang. Diretso lang ako sa lahat ng magandang nagawa ni Tatay Digong para sa bayan. Hinding-hindi na ako mauubusan dahil sa dami na nagawa ng mama na to. At alam nyo ba, maniwala kayo at hindi, ni hindi ako tumatagal ng 30 minutes sa paggawa ko ng content. Dahil lumalabas mismo sa bibig ko. Dahil nanggagaling sa puso ko. Alam ko kung ano yung magandang nagawa ni Tatay Digong. Kaya hindi ko kailangang pikein yung mga sasabihin ko. Dahil saksi ako sa mga nakita ko na magandang nagawa ng mama na to sa bayan. Kaya ako, naniniwala ako na kailangan ng bayan natin ng isang katulad ni dating Presidente Duterte para mabalik sa katinuan ang ating bayan. At isa pa, hindi nila ako pwedeng sabihan na gumagawa ako ng fake news. Kasi opinion ko to. Ako to. Ako mismo ang testigo sa lahat ng mga sinasabi ko. At bilang isang Pilipino, nakita ko lahat to na nangyari ito. Pero siyempre, kapag galit ka kay Tatay Digong, kapag ayaw mo kay Tatay Digong, hindi mo yan makikita. Dahil kritiko ka at meron kang ginagawang hindi maganda, kaya ayaw mo dun sa tao na galit sa mga hindi gumagawa ng maganda para sa bayan. Tama, mali? Napakasimple lang naman, di ba? Bakit mo nga naman magugustuhan yung isang leader na galit sa mga nang-aabuso sa bayan, na galit sa mga opisyal na nang-aabuso, sa mga pulis na gumagawa ng hindi maganda, sa mga adik, sa mga nagbebenta ng droga, sa mga kriminal, sa mga magnanakaw, sa mga nagtatanim ng bala, sa mga tao na Kawatan. Bakit mo gugustuhin si Tatay Digong? Eh si Tatay Digong, ang gusto niya, yung mga tao na matitino, yung mga tao na hindi nang-aabuso. So ngayon, malinaw, di ba? Na kaya ayaw mo kay Tatay Digong, it's either kawatan ka o ayaw mo ng matinong gobyerno. Pero hindi lahat. Siyempre, exempted doon yung ating mga kapatid na ayaw nila kay Tatay Digong kasi nga tama yung kanilang dahilan at karespe-respeto. Kaya ayan mga boss, nakaraos na naman ang isa nating vlog sa araw na to nang hindi tayo nahirapan. Kasi nga, katulad na sinasabi ko, it comes naturally. Dahil nga alam mo na totoo yung sinasabi mo at alam mo na talagang nangyari yung sinasabi mo at nanggagaling mismo sa puso mo yung sinasabi mo. Kaya walang kahirap-hirap yung paggawa natin ng vlog pag ang usapin ang mga magandang nagawa ni Tatay Digong para sa bayan. Ayan mga boss, mag-iingat kayo palagi. Maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta at tumutulong sa ating magkalat ng ating mga ginagawang video na ganito. Maraming maraming salamat mga boss, mga idol, mga manager. Maraming maraming salamat. See you next vlog.